So what is the true worshiper, no, na gusto or ang hinahanap ng Panginoon para sa atin, no? Hinahanap ng Ginoo, ng Panginoon sa atin para sa Kanya, no, na gawin natin sa Kanya upang siya ay sambahin. Kasi marami sa atin, no, na pumapasok sa loob ng simbahan, excited kasi sila sa araw ng Linggo, no, na upang ang Diyos ay awitan nila mga papuri, magdasal sila at magsamba. Ano bang sinasabi ng Panginoon dito patungkol dito? Ito ba ay true worshiper, no, na ginagawa ng mga tao na bawat isa na ganito? Hindi ko sinasabi, no, na masama ito. Ito po ay isang pinakamaganda po, no, na magagawa ng isang tao. Pero according dito sa nakasulat sa Biblia is pagbabasihan po natin dito kung ano yung sinasabi talaga ng Panginoon or ang gusto ng Panginoon na upang siya ay sambahin at saan at paano at saan or anong gusto ng Panginoon upang or ang gusto ng paraan or gusto ng Panginoon or paraan na para siya ay sambahin at purihin, no, at parangalan, no, at no, ganon. Dito sa Jeremiah 29 verse 13, sinasabi dito, no, na "You will seek me and find me when you search me with all your heart." So with all your heart dapat yung paghahanap natin sa Kanya. So dito sa mga pagsasamba natin dito sa loob ng simbahan is ito ba makatarungan or tama ba ito na ginagawa natin? Hindi ko sinasabi na mali. No, ito rin ang ginagawa ng mga bawat isa sa atin upang sambahin ng Panginoon. Pero ang hinahanap talaga ng Panginoon sa atin is hindi talaga diyan. Kasi ang utos niya, sabi ng ating Panginoon diyan doon sa Matthew chapter 6 verse no, sa Matthew chapter 6, no, na "Do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogue." No? So, wag daw tayong magiging o gumaya sa mga hypocrites, no, na mahilig or gusto, no, na magdasal, no, magdasal or magdasal, no, na nakatayo sa loob ng mga sinagoga o sa mga simbahan na ngayon nakatayo dito sa ating mundo, sa atin, no. So ito yung utos ng ating Panginoon kasi sabi niya, "Do not be like the hypocrites." Kasi ang true worshiper na gusto ng ating Ama is ito yung tao, no, na naghahanap sa Kanya with all your heart, with all our heart, from sa puso, hindi by hypocrisy. Hindi hypocrisy. Kasi ganyan kasi, no, hindi ko sinasabi, huwag niyo sanang malayin, no. Kasi ang gusto ng Panginoon talaga according dito sa nakasulat sa Biblia. Hindi yung ano, no. Kasi pag may mga ibang leader kasi, no, na nagsasabi, no, na mga kumbaga hindi siya ayon or angkop sa mga nakasulat sa Biblia. No, hindi ko naman sinasabi, no, na mali sila or ano. Pero ang sinusunod natin dito sa Biblia kasi ang foundation po ng kaligtasan ay ang Biblia, ang kasulatan ng ating Panginoon, ang salita ng Panginoon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito, no, na mas madali pa, no, mas madali pa, no, na magunaw yung mundo kaysa mawala na ng kahulugan kahit katiting man lamang ng kautusan na nakasulat dito sa salita ng Panginoon, no? So ganito, ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito sa John chapter 4 verse 23 to 24, ang sabi dito, no, at dumating na ang araw at ngayon na nga na hindi na kayo mabahala kung saan nyo sasambahin ang Panginoon, dito ba sa buntod, sa bukid na ito or sa Jerusalem. Ang gustong sambah ang Panginoon, sambahin niyo sa espiritu at sa katotohanan. Kasi ito yung gusto or hinahanap ng Panginoon na siya ay sambahin, na sambahin siya sa espiritu at katotohanan. So ang sabi dito, gusto or ang hinahanap ng Panginoon upang siya ay sambahin. No? Klaro, klaro, klaro. So, true spirit and truth. Spirit and truth. So, hindi talaga dyan sa makikita dyan. Kasi i-compare mo sa Biblia, hindi talaga inoon or hindi talaga, wala talaga dyan sa simbahan. Kahit hindi ko sinasabing mali. Hindi ko sinasabing mali. Isa din yung paraan to reach God, no? Pero hindi ko sinasabing mali. According lang dito sa nakasulat sa Biblia, sinusunod ko. Kung i-compare ko dito sa nakasulat sa Biblia, kabaliktaran talaga sa kanila. Pero hindi ko sinasabing mali kasi nagagather ang mga tao dyan is to worship God, to listen the word of God. Pero hindi ko sinasabing mali yung mga ginagawa dyan. Ang mali lang dyan is ito yung mga church leader or mga pastor na nagsasabi ng mga bulastog na ng mga sinasabi or hindi angkop sa nakasulat sa Biblia, which is nagiging bulaang propeta sila. Kasi ang sabi ng ating Panginoon dito sa Matthew chapter 6, no, na kung gusto mong magdasal, pumasok ka sa loob ng iyong kwarto. Takpan mo ang pintuan or mga bintana at sambahin mo or magdasal, sambahin mo or magdasal ka sa iyong Ama na nasa langit, which is in the secret place. At siya na tumitingin sa iyo na nagdadasal ka in secret place, nagpupuri, nagdasal at nagsamba ka in secret place sa Diyos na Ama, ay siyang gaganti sa iyo. Ito yung gusto ng Ama na upang siya ay sambahin. Ito yung gustong-gusto ng Ama na siya ay sambahin in spirit and in truth, in secret place, kung saan siya lamang ang dapat purihin. Di ba anong sabi niya doon sa ano? Anong sabi niya kung halimbawa kung ikaw ay nag-aayuno, no, na mag-ano ka lang, maghilamos ka lang, huwag mong ipakita yung mukha mo, no, na parang katulad ng iba, no, na nagpapakaawa na sila ay nagpapakita, nag-aayuno. So ang gusto ng Panginoon sa atin is simple lamang na siya lamang yung nakakaalam. In secret place, in secret lang yun. In secret lang talaga na siya lang nakakaalam at wala nang iba. Kasi maraming mga tao, no, na nagpapakita sa kanilang sarili na mga ganito, ganyan, para lamang makita ng mga tao na sila ay matuwid or mga relihiyoso. Pero kabaliktaran ang gusto ng Panginoon kasi ang sabi ng ating Panginoon dito sa Dito sa Lucas chapter 16 verse 15, ang sabi dito, no, na "You are those who justify yourself before men, but God knows your heart." God knows your heart. For what is highly esteemed among men is an abomination in the sight of God. No? So God knows our heart. Alam ng Diyos ang nasa puso natin. Kasi kung ano man yung iniisip natin dito sa mundong ito na pinakamaganda or matuwid sa paningin ng tao ay abomination po or hindi po kaaya-aya o hindi po kinalulugdan ng ating Panginoon sa kanyang paningin po, no? Ito yung nangyayari sa atin. So reject hypocrisy. Reject hypocrisy sa madaling salita. Kasi ang gusto ng ating Panginoon sa atin is to walk by faith, not by sight. Huwag tayong magiging hypocrisy kasi ang sabi ng ating Panginoon dito sa Lucas chapter 12 verse 1 to 3 yata to, no? Beware, no, na mag-ingat po kayo sa mga pampaalsa ng mga Pariseo, which is hypocrisy. So, mag-ingat po tayo. Kailangan po kung sambahin natin ang Panginoon, pupurihin natin ang Panginoon is in the secret, secret place. Worship Him in spirit and in truth. Kasi ito yung nakasabi or utos sa atin ng ating Panginoon. Kasi baka darating yung araw, no, sabi ng ating Panginoon, no, na hindi lahat ng mga tao na tumatawag sa akin, "Panginoon, Panginoon," makakapasok sa kaharian ng langit. Marami dyan sa mga Biblia, sa mga simbahan na yan. Alangan naman dito sa simbahan, tawag tayo ng tawag sa Panginoon, samba-samba tayo, praise God, ganito, ganyan, ganito. Alam ng Diyos ang puso natin. Alam ng Diyos ang puso natin, baka pagdating ng araw, kasi sabi niya, no, hindi lahat, hindi lahat, kundi sila lamang mga tao na sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon, sa mga salita ng Diyos. Ito ang kasulatan, no? Hindi lahat. Tawag ka ng tawag dyan, pero hindi ka pala makapasok kasi hindi mo sinusunod yung kalooban or ang salita ng Panginoon. Ito yung utos ng Panginoon, to worship Him in spirit and truth. Hindi dyan talaga. Diyan, pupapasok tayo dyan sa mga sinagoga or sa mga simbahan to listen the word of God. Pero hindi ko sinasabi, no, na mayroon man talaga yan. Pero seek Him in spirit and truth talaga. Ito yung gustong-gusto ng ating Panginoon na hinahanap niya para sa atin. Hinahanap niya sa atin para siya ay sambahin at purihin. To seek Him in spirit and truth. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat. God bless.